May tanong ako iyo! Ano sa parte ng katawan ang may pangalan ng tao? Pangalan. Ha? Pangalan. Sa parte ng tao ng katawan nga ng tao na may pangalan ng tao. Tian. Tian. Okay, so Tian na siya, Tian 'yan. Tian nga. Hindi. <laughs> Mali. What? <laughs> oh, ano pa? Ano pa? May friend nyo ba? Oo, oh, bibigyan kita ng kwan Utot. What? Utot. <laughs> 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 oh. <laughs> oh. Hindi, ano pa? Utot. <laughs> <laughs> bibigyan kita ng clue. Ano? Sa baba. Hmm? Kisha, okay, pangalan nga ng tao pa. Hmm. Oh no! Mali. Bohok. Okay, Kisha, pangalan niya ng tao. Pa! Sampol. Oh. Bong, ganoon, no. Oh. Bong, di ba pangalan ng tao yun Oh, ano? Ano 'yung bong diyan? Oh, si Red. Sa baba, bigyan ng ayatan ng clone, di ba? ba alam? Ano nga? Eh di, Tumbong. <laughs> oh, tom, saka bong. tumbong. oh, tom sa kabong, tumbong. Oh, di ba? Oh, natin. <laughs> tumbong puwet sa puwet. Big tama natin yung ubi ng. Ano ko kasi isa pangalan lang. Eh, pangalan na nga ng tao, syempre ikaw oh, kanina an an bigkit ka. An. Oh, an an an. Oh, di pa, di. An an lang naman 'yon. Hindi naman tumbong. Okay, I'm